Hello best friend, kamusta ka dyan? Na magandang araw ulit sa iyo. Nasa oras na ito ay nanonood ka na naman ng aking video. Una sa lahat ay gusto ko muna nga magpasalamat sa iyo dahil binigyan mo na naman ng kaunting oras at panahon ang panonood nito. Ako nga pala si Ariel at ito ang aking kwento. Ako'y tubong Pangasinan at ang bayan ko ay nasa Anda. Ang bayan ko ay napapalibutan ng tubig, dagat, kaya tinawag itong isla. Uh, sinasabi nila na tinatawag din daw itong uh, Mother of Hundred Islands dahil uh, sa laki nun. Malapit na rin kasi ito sa isla ng pinupunta ng mga turista na ito ay tinatawag naming Hundred Islands. Sa susunod na video ko ay ibabahagi ko sa inyo kung bakit nga ba tinawag itong uh, Mother of Hundred Islands, ang isla ng Anda. Sa probinsya kasi ng Pangasinan pala ay meron kaming tatlong uri ng salita. Paki-comment nga dyan kung meron pa bang iba. Una sa lahat ay tinatawag namin itong uh, Pangasinan, Ilocano at saka Bolinao. Hulaan mo nga kung alin sa tatlo ang uh, salita ko. Tama. Ang uh, pinakaunang uh, natutunan kong salita ay ang salita naming Bolinao. Sunod na rito ay ang salitang Tagalog. Pangatlo ay salitang Pangasinan at ang pangapat ay salitang Ilocano at iba pa. Nung bata ako, madalas akong binubuli sa school ng mga kaklase ko dahil sa kainan ng ulo ko. At uh, di ako magaling sa klase. Bukod sa matagal ako mag-isip at sobrang uh, mahiyain ko pa. Kaya sa tuwing tinatanong ako ng mga teacher ko, kaya mas uh, mga nakakatanda sa akin ay uh, nahiya ako sumagot, ganyan. Kaya hindi ako nakakasagot ng maayos at uh, lagi ako napapagalitan. Inaamin ko yun. Pag wala kaming pasok sa school ay tumutulong ako sa mga gawaing bahay at sa bukid. Pag uh, malaki naman ang kati o kaya uh, low tide sa dagat ay nagpupunta kami sa dagat upang manguha ng lamang dagat tulad ng uh, uh, tinatawag naming didila o kaya tinatawag sa Tagalog na sigad-sigad. Bali, binibenta po namin ito sa nagbabangkang dimotor doon sa doon na mismo sa uh, dagat. Yung mga nakukuha naming sigad-sigad. Binibili nila ito ng tatlong salagang ta, tatlong piso sa bawat lata na puno ng sigad-sigad.
Ah, minsan nag, ah, nakabenta rin ako ng twenty pesos, thirty pesos hanggang thirty-five pesos. At saka depende na rin sa dami ng napupulot mo o napupulot kong lamang dagat. At depende na rin sa oras ng pagpunta ng, ah, mga bumibili ng mga sigad-sigad. Kaya kung mabilis ka na makarami, swerte mo. Eh, ang hirap din kayang, ah, laging nasa dagat. Para ka rin, ah, nagsasaka. Dito na kami kumukuha ng, ah, baon namin, ah, pagka pumapasok kami sa school.
Paano masabi?
Ah, sa pinagbintahan namin ng sigad-sigad. Dahil hindi naman kami mayaman o may kaya, ganyan. Bali, simple lang yung pamumuhay namin. Kung ano nang nabibili ng, ah, tatlong piso ay pinagkakasya na lang namin sa isang araw. Ah, minsan kasi binibigyan lang kami ng aming, ah, mga magulang na baon sa araw-araw. Kaya minsan, ah, tig isang piso hanggang sa tatlong piso sa isang araw. Minsan pa nga ay wala silang naiabot sa amin. Kaya minsan, ah, gumagawa kami ng paraan para magkaroon kami ng baon sa school pag, ah, wala kaming baon. Kaya sobrang payat ko noon. Bukod pa sa, sa payat pa ako noon, ay maliit pa. Kaya kitang-kita ninyo naman sa picture na yan. Graduate ako ng high school at nag-aral ako sa Lingayen. Nagkaroon ako ng maraming kakilala at naging kaibigan. Nagtapos ako ng one-year course sa kursong Electronics Technology sa Lingayen yun. Ah, pagka-graduate ko, ay di ako nakahanap kaagad ng trabaho ko. Kaya nagpunta ako sa machine shop ng tito ko sa Ilocos branch. Meron kasi siyang branch doon. Habang nga nagtatrabaho ako doon, ay muntik akong maputulan ng daliri sa paa. Gawa ng hindi ko, ah, medyo kakulangan sa pag-ingat sa bagay na mga umikot doon. Uh, nakapagpahinga ako ng, ah, halos sa dalawang linggo doon. Hindi ako makapagtrabaho, ganyan. Ah, habang hindi ako makapagtrabaho sa shop ay tinawag ako ng aking tito ko sa San Fernando, La Union. Nung, ah, medyo gumaling na yung paa ko at nakapaglakad na ako ng maayos, tinutulungan ko naman yung mga, ah, gumagawa ng bahay, yung karpintero at saka yung kasama niya doon. Bali, tagahalo ako ng simento, ah, nagbubungkal ng lupa para sa gagawing, ah, pader, ganyan. Yun, ah, basta tumutulong ako ng ano, tum-, tinutulungan ko yung karpintero at saka yung isang kasama niya. So bali tatlo lang kaming gumagawa nun. Ah, nakailang buwan din ako doon at tinagtagal ay umuwi din ako ng Pangasinan.
Balik sa dating gawi. Di rin na uh, naging madali ang pagiging tambay, no? <laughs> O kaya mamalagi-lagi sa bahay kasi nakaboring yun. Gusto kong, uh, gusto ko nang kumita ng pera. Kaya ang plano ko dati ay magtrabaho sa Maynila para kahit uh, tagahugas man lang ng plato o kaya uh, maging isang gasoline boy. Basta ma-experience ko ang Maynila. eighteen years old ako noong uh, una akong makarating ng Maynila. Uh, natupad din ang pangarap ko noong may naghahanap na gustong uh, mag-training na gumawa daw ng ipin kahit di graduate ng dental sa paggawa ng ipin. Kasi kailangan yun kahit na sabihin nating skilled worker yan. Uh, nung una ayaw kong, ayaw ko noon dahil tungkol daw sa bunganga. Eh nandidiri ako eh, baka kasi ano eh, parang alam mo ba yan yung kapag ka sinabi mo nga pustiso ganyan eh, <laughs> nagtatawa ganyan. Tungkol ito sa bunganga kasi eh, nandidiri ako at baka pagtawanan din ako ng iba kung anong trabaho ko. <laughs> Ano yun, gumagawa ng pustiso, mga ganyan ba? Alam naman natin na ang unang tungkol sa ipin ay kilala sa tawag na pustiso o uh, ginagawang katatawanan na. Noong una kasi uh, kinausap ako ng tita ko na yung kapatid ng tatay ko tungkol sa tao nga nagpapahanap daw ng uh, bagong mag-training sa dental lab. Una, di ko pinansin dahil uh, di ko, di ako interesado. Sumunod na araw, ang tatay ko naman ang nagsabi sa akin, kinausap niya ako. Pinaliwanag niya ang kagandahan na pag uh, nagtapos ako ng training. Uh, pag natuto ako ay kukunin din daw ako ng may-ari. Maganda din daw dahil magandang trabaho, di tulad sa bukid, ang hirap. Siyempre alam naman natin kapag kung ano yung trabaho sa bukid, napakahirap talaga. Nandiyan na yung mabilad ka sa araw, nakayuko ka maghapon, lubog yung paa mo sa putik, uh, puro pawis talaga ang uh, aabutin mo doon. At uh, pagdating mo pa, pag-uwi mo pa ng bahay, ay sobrang sakit ng katawan. Nung uh, sinabi niya nga uh, sa Maynila ang lugar ng pagtre-trainingan, napa-oo na lang ako at uh, inayos ko na yung aking mga kailangan. Bali, meron akong kasama. Tatlo kami nga mag- mag-anak at sumubok sa training.